Okay.
Konti lang.
Uh, hello guys, good morning. Magluluto na naman kami ngayon ng sinigang na ano siya?
Dorado.
Ha?
Dinurado.
Dinurado. Ayan.
Mm.
Ito yung pinakaunang gawin. Laging simula ay sibuyas. Ayan. Ibang gisa. Sunod ang isda.
Yeah.
Sinigang na sila.
Mm.
Pag sinigang pala, walang, walang bawang. Tapos, sunod ay, bate. Ay, sili mo pala. Yan. Sunod, patis. Hmm, patis. Yan. Next, pala.
Uy, may mga ano pa.
Hmm.
Matanggalin natin itong laman yan. Hindi makita.
Hmm. Ayan na. Po, ayan na. Luto na agad yung isda.
Mm.
Tsaka nilalagay yung masustansyang gulay. Unahin ang sitaw at matigas-tigas. Ang pinakahuli ay yung kangkong.
Sama na yan.
Yan. Isunod na ang talong. Okay.
Yan ang pinakasin mo.
Ang pinaka nito guys, yung patis. Yun yung pampalasa dyan.
Konti bitsin.
At yung konting bitsin. Yan.
Yung kangkong na yan. May ano pa yan, hindi pa pa yan.
Ayan po. Mga bitsin lang nilagay, patis ang pampalasa. Ayan.
Yan.
Pagkulo, takpan ulit.
Pantay paggulo siya niya.
Yung kangkong na.
Ayun.
Ayan na. <clears throat> Ang last po ay ilagay ang dahon ng kangkong at yung sinigang.
Mm-hmm.
Knorr sinigang. Ayan. Ayan, konting-konting lang minuto.
Puno naman ng gulay. Puno naman ng gulay.
Luto na po siya.
May galing pa lang itong ano. Saan yan? Ilalim pa lang itong kangkong. Hindi nagtatakpan. Sili. Ano? Tatalsik ah.
Ayan. <clears throat>
Mm.
Ilagay ang Knorr sinigang.
Check lang muna. Baka pasabura naman. Pamasin ka naman.
Yan po.
Yan. Hanggang ulo na kumukulo. Mm. Mm-hmm.
Ayan na. Yan na po yan. Ganun lang po kasimple. Pagkakulo, okay na.
Ano na mga alaman dito. At least na-picturean mo na. Ano?